Ayan na yun guys. Punta tayo sa sasakyan kasi ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga nailagay sa sasakyan. So ano yung mga nabili. Ayan, update ko kayo sa sasakyan guys. Kakawashing ko lang kaya sobrang pawis ko. So buksan na natin para yung ano kasi yung mga upuan kasi nito, lagyan natin ng mga cover. So ayan. Kakawashing ko lang guys. Buksan natin yung mga window para mahangin. So ayan, papakita ko sa inyo guys ha. Ayan, yan, lilinisin pa natin yan kasi katapos lang natin magwashing, nilagay ko muna yung gamit dun sa bahay. So lilinisin pa natin yan, walisan pa natin at saka punasan. So ito, may jersey na po siya, Solana. 86K followers na jersey ko. Tapos yan, kay Jen Bulag po yan. Kay Jeneri Salon. Sponsor po niya. So tanggalin natin to, tapos ibalik din natin mamaya pagkasuot na yung cover niya. So dito naman, automatic po siya. Ayan, so meron din kaming isang unan dito. Saka may fake grass. Sa likod may fake grass din. Ayan. At dito sa harap, meron na siya mga toys. Ayan. Meron tayong aso dito. Tsaka ito, nabili ni Don ng Shopee. So nilagay natin dyan para malinis din tignan. Dito, may stop toys din dito. Tsaka ayan, nabili na natin yung mga ano natin dito sa loob. Mga Panginoon, La Mama Mary. Ayan, syempre, meron tayong rosaryo. Para pag biyahe tayo, hindi natin makalimutan magdasal. Ayan, meron din tayo ditong wipes, dry wipes, tsaka yung ano, tsaka meron din tayo dito mga ano. Diba? Ito, nabili din natin sa Shopee to. Ayan, lagayan ng mga papeles niya. Ayan, pwede nyong ilagay dito yung mga ID, license. Diba? So, bumili na din tayo ng ano, lagayan ng cellphone. Cellphone holder. Ayan, sa likod naman tayo. Ito, papalitan natin to. Ay, hindi papalitan. Kakabira natin yan. Sa likod naman. Dito sa likod, hydraulic din yung, ayan, ito po yung hydraulic nyo.
Kusa po siyang tumataas pag hinihila nyo. Ayan, naka-pick grass na rin po siya dito. At ito, yung cover niya sa upuan. Dito, walang cover dito eh. Tapos, bumili na rin tayo ng tools. May jack sa ilalim. Ayan. Meron tayong jack. Dito, may mga ano dito. May mga wrench, plier. At dito, pambukas ng ano, pantanggal ng gulong. Ayan. Pag nasiraan tayo, meron tayong pantanggal ng gulong. At meron din tayo ditong warning device. Anong tawag dito? Warning device to eh. Ah, ayan. Early warning device. Yan po yung nilalagay sa daan. Yung naka-triangle na device. So, pag nasiraan kayo, yan yung ilagay nyo sa daan para makita yung ano yan eh, reflectorized yan eh, na ano, red tsaka orange. So, ayan guys ah. So, at isuot na natin to. Ayan, isuot na natin tong cover ng upuan. So, let's go! Buksan natin dun sa harap. Hey! Ayan na nga. So, lagyan na natin. Saan ba to?
Yun, tapos na po yung dalawa. Yung sa likod na lang. And yun, kakatapos lang natin ayusin yung upuan. So ayan na, kabit na po sila. Kulay green lang po. Kulay green din po yung in-order kasi para terno sila. So, di ba? Ayan na. Sheesh. Sobrang pawis ko guys. Hindi pa kasi ako naliligo. Dito, magwalis na rin tayo dito mamaya kasi sobrang dumi. Ayan. So, ayan na. Parang ito, may nakakabit din po dito. Hindi ko alam kung anong ikabit dyan. O anong ilagay. So, ito lang siguro guys. Ayan. Tapos na natin maglinis. At saka na washing na rin po. So, dito lang siguro magtatapos yung video na to guys. Maraming maraming salamat po. Ayan. Bye guys. Thank you. Thank you so much. God bless. Sheesh.